Hindi nga kita pinara, di ba? Alis na. Sige na, parang awa mo na, Mama.
Kung gusto mo, hahatid na kita.
Pambihira naman itong mama na to. Nako, oh. Eto, Mama, singkwenta pesos to. Sige na, umalis ka na.
Ano to?
Umalis ka na, sige na, please. Sa'yo nakasalalay ang buhay ko.
Ano nga ito?
Sige na, go! Oh my God, naku. Ito, Mama, papalapit. Hold upper to. Umiwas ka na. Sige na, go! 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 Go!
Hi.
Ay!
Ano, mahirap ba mag-abang ng taxi?
Oh, ang hirap. Ang hirap talaga mag-abang. Kanina pa nga ako nandito. Ang hirap sumakay. My God, ang hirap.
Gusto mo, sabay na tayo ulit.
Ang hirap-hirap talaga sumakay dito.
Gusto mo sabay tayo ulit?
<laughs> Sure.
Ha?
<laughs>
Teka. Taxi! Ah, yun na, tara. Ang bango ha. Ikaw ba yun?
Ah, ewan ko. May amoy pa ba? Kasi kanina pa akong umaga eh.
Ah, baka itong car freshener ko naamoy ninyo.
Hmm. Sa Quiapo ka ba galing yan?
Ah, oo.
Hmm, buti wala kang asthma ngayon.
Ah, magaling na. <laughs> Mama, dahan-dahan naman po.
<laughs>
Baka humabangga po tayo.
Oh.
At kung mabangga man tayo, tiyakin mo lang na masusubsob ako kay Ryan.
Nagkakatotoo ba ang hiling pag nagka-Quiapo?
Ah, actually, hindi ko alam kasi hindi ko pa naman natatry humiling. Ngayon pa lang. Lord, sana matraffic kami.
Sana.
Ha? Ah, ano sana?
Sana magkatotoo ang hiling mo.
Ah, ikaw, may hinihiling rin?
Oo, oh, marami.
<laughs> Katulad ng ano?
Ah, sana humaba pa ang buhay ng magulang ko. Tsaka sana makahanap ng magandang trabaho ang kapatid ko.
Mm. Ang bait mo naman. Puro pang ibang taong hiling mo, walang pansarili.
Hindi, meron din, pero hindi na masyado importante yun.
<laughs> Siguro masaya ka sa trabaho mo, no?
<laughs> Oo, dahil ito talaga ang gusto kong gawin eh. Ikaw?